Sinasabi ng mga tao mas mabuti pa daw ang Office of the Vice President ni Inday Sara Duterte dahil nararamdaman nila ang mga ginawang pagtulong. Oo nga naman, sa kabila ng lahat ng mga umaatake sa Vice President pero hindi niya pinababayaan ng mga tao. Tuloy-tuloy lang ang serbisyo ay kaya nga. Paano niyo po ba puutusan yung Vice President? Ang dating dito, samantalang matagal na po kayo nandito pa. Ah, paano na uutusan yung mga tao dito? Paano sila na bigyan ng commands? Ah, okay. Ah, well, unang-una kasi, ang Disaster Operations Center, nung tayo ay pumasok sa Office of the Vice President, In-institutionalize na natin siya. Kasi nakita namin, isa ito sa mga, mga pinakamaraming requests na Uh, na di, dinadala ng mga taong bayan na sa Office of the Vice President. Yung tulong kapag merong kalamidad. Yan ang isa sa first three, top three uh, na hinihingi. Ang una isa uh, medical and burial assistance. Ang pangalawa is uh, disaster relief. Uh, yan yung pangalawa na hinihingi ng taong bayan. So ang ginawa namin, uh, ininstitutionalize namin. Ibig sabihin, gumawa kami ng isang uh, center at isang team ng mga tao na yun lang yung gagawin uh, nila. Itong mga tao na ito ay araw-araw nag-monitor kung saan merong emergency, saan merong disaster sa buong uh, Pilipinas. Pagkatapos itong mga tao na ito, pag nakita nila sa mga reports uh, na merong kailangan bigyan ng tulong or merong nag-request ng relief kahit saan man, binabato nila sa satellite offices natin. Yan ang vice president nakakatulong ng tuloy-tuloy kahit may kinakaharap na problema dahil sa nasa dehek si President Rodrigo Roa Duterte, ang tatay ni Inday, Sara Duterte. Nakapriposisyon lahat doon ang tulong sa satellite offices and then yung satellite offices meron silang assigned din ng mga tao for uh, disaster response. Tapos sila na yung uh, pupunta kung saan man kailangan uh, pupunta yung... Uh, Uh, tulong at opisina. So, meron silang standard operating procedures na ginawa namin uh, para susundan uh, nila yon. Kapag wala doon uh, sa nakalista na mga kailangan nilang gawin, kapag wala doon, doon na sila nagtatanong uh, sa USEC namin or tapos yung USEC namin magtatanong din sa akin kung ano ba ang uh, gagawin tulad ng example, uh, noong isang araw, or kahapon ba yon kung saan lumabas yung mga bus, ng, lumabas yung mga bus na tumulong sa mga na-stranded sa mga ruta nila, yun kasi ang allowed lang sa buses namin is may oras lang na allowed na lumabas sila. And ito yung peak hours, kasi augmentation laang yung tulong na binibigay natin, no? nag augment tayo sa peak hours ng mga taong nagpabiyahe Eh kahapon, sobrang dami nung uh, mga humihingi ng tulong ng mga stranded. Nagpaalam sila sa akin kung pwede ilabas yung mga bus. And then sabi ko sa kanila, oo, oh, pwede ilabas yung mga bus dahil emergency na yan. At uh, hindi na natin kailangan magpaalam pa na lalabas yung bus natin. Labas doon sa peak hours na allowed uh, mag-fly yung buses. So... Ganon yung ininstitutionalize namin Tapos merong standard operation procedures Kung wala doon, nagtatanong sila At nabibigay ng uh, Commander, sagot, sagot, sagot. Comment lang po mam Sa mga uh, comment ng netizens Na mabuti po daw po yung OVP Mas nararamdaman nila Sa mga ganyang uh, disasters Yung po 8 sites na sinasabi nilang Yun ang isa sa mga purpose Di nila nararamdaman Ah uh, Unang-unang kailangan siguro natin tanongin, no, kung totoo ba talaga Dito na yung mga EDCA sites ay gagamitin for disaster preparedness and disaster response o sinabi lang yun uh, para lang may masabi uh, patungkol sa EDCA sites. Just to be keep back, real quick, VP, kasi sinabi ni DND Secretary Aguimo Chodoro that uh, we should ask the U.S. to uh, use these EDCA Uh, sites para po ma-facilitate yung relief operations. What's your reaction to this particular statement? EDCAS kasi, kasi, it means Enhanced Defense Cooperation Agreements. Nandun yan siya sa, uh, dun tayo sa word na defense. No? Ano ba ang, ano ba ang ibig sabihin ng defense doon? Di ba mutual defense? Like, de defense sa Pilipinas at defense sa, uh, kung sino man yung alay natin. Di ba? Kasi mutual. Di ba? So, kung kung magkaroon ng agreement, iba pa ang agreement sa ilalim, uh, sa loob ng EDCA agreement about disaster preparedness and disaster response, pwede yon Kasi defense is not just uh, yung defense na kapag merong invasion or merong war, pwede ding relief uh, operations in times of emergencies. Thank you, well, since nakita po na panatikpibo yung disaster response ng uh, OVP, will you ask for a higher budget for this year for disaster preparedness? Um, kasi ano eh sabi ko sa mga kasamahan namin sa office of the vice president, kung ano yung uh, ibinigay sa atin uh, last year, dagdagan nyo lang ng uh, sa inflation o pagmahal ng procurement at uh, goods and services, yun lang ang idagdag idag niyo So, hindi na kami humingi ng tulad nung dati kung saan optimal yung operations ng disaster Operations Center ng Office of the Vice President kasi alam naman namin na hindi siya ibibigay. Talaga hindi ibibigay dahil ang tingin dito kay Vice President Inday Sara Duterte ay kalaban nila na kahit maganda ang paggagamitan ng pundo o budget, sa office ng OVP ay hindi nila ito kinukonsider. Dinadown pa nga nila para hindi makatakbo sa 2028 national and local election, di ba? Halata naman. Sana magsibisyo para sa tao, hindi puro politika. Parang ayaw ko na pupunta yung mga uh, officers, officials ng Office of the Vice President Punta sila sa, sa House of Representatives tapos sasabihin sa kanila na hindi namin yan ibibigay sa iyo. Ayaw kong napapahiya yung mga kasama ko at ayaw yung institusyon. Thank you. Now, VP has an appointment at 4.10, no? So, unless, last question, tapos yung mga first-timers, pagbigyan natin sa pictures, pwede pa ba, VP? Miski, konting panahon lang. Go! Yung sa po sa mga patuloy po ng mga supporters ni Tatay Dito ng Tito-Tito Mundo sa Breaking Home sa uh, mga sa mga Yes, o, oh, opo. Uh, so, uh, Unahin ko na muna yun sa mga kababayan natin. No. Sa mga kababayan namin, ang Office of the Vice President, kung ano na yung makakaya ng Disaster Operations Center namin, yes, ang na gagawin namin uh, lahat para sa disaster response. Dalawa po yung uh, nandyan sa loob ng center namin. Unang-una is yung uh, mga kalusugan trucks namin. Nagdadala sila ng hot meals sa mga responders. Uh, pangalawa, meron kaming uh, relief. no? Relief, uh, food and non food. Yung uh, relief na pwede maipigay ng office of uh, the Vice President. Kailangan natin laging handa tayo sa mga ganito dahil alam natin, taon-taon Uh, Pabalik-balik yung uh, bagyo, hindi naman titigil ang pagdating ng bagyo sa ating bansa. At dala ng bagyo lagi ay unang-una uh, pagbaha at mga landslides. So yung mga tao na alam nila na uh, flood-prone area sila or naka-danger um, zone area sila sa landslide, ay dapat maghanda sila pagdating ng uh, bagyo or tantilan. At uh, ano yung isa, sir? mga Okay. Um, sa aming mga kababayan uh, sa buong mundo at uh, sa Pilipinas na patuloy ang pananawagan na iuwi at uh, ipalaya na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ay, uh, nagpapasalamat kami alam yon, alam ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte na meron tayong mga ginagawang rallies, pagtitipon at pananawagan at uh, naisa nasabi nga niya sa ating kahapon na sana ay bigyan siya ng pagkakataon ng Diyos na personal ang kanyang uh, pagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong um, pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kanya. At uh, Naiintindihan niya na yung kagustuhan ninyo na siya ay mapalaya ay dahil gusto niyo yung nakita ninyong pagbabago sa bayan nung siya ay pangulo ng ating bansa. At uh, kami, kaming mga pamilya, lalong-lalo na ako dahil ngayon ay uh, umiikot ako sa Filipino communities uh, abroad na nag-iimbita para makapagsalita ako at mapaintindi ko sa kanila kung ano nang at, na nangyayari sa ating Nagpapasalamat din ako dahil uh, ang Filipino communities natin, sila yung gumagastos uh, ng mga uh, events at ng mga program natin at uh, ang laking tulong at nagpapasalamat kami dahil um, napapaabot ko Uh, sa buong mundo yung ipinaglalaban natin na isang Pilipino na nakakulong uh, sa The Hague, Netherlands dahil kinuha siya ng gobyerno ng Pilipinas sa pilitang kinuha at hinatid. Uh, hinatin dito. Maraming salamat, Pipi. Uh, Thank Hindi, alam ko yung sagot, pero hindi ako makakomment kasi hindi ko alam kung allowed siya sa, Thank you, Vivi. Hindi ko alam kung allowed siya sa akin level. At uh, ang pinakamaayos siguro ay tanongin natin yung lawyer ni attorney ani uh, dating pangulong Duterte si Attorney ni Nicolas Kaufman. Thank you VP. Walang mga kababayan sa alam nating tama at kung sino ang alam natin na mas nakatutulong o makakatulong pa sa ating bansa. Vice President, huwag ka susuko, madami pa ang mas naniniwala sa iyo at kailangan ang iyong serbisyo.